eight two zero.
two zero. eight two zero.
Ay, ilabas nyo si eight two zero. Wala doon.
eight two zero, wala dito.
Eat Bulaga hosts at mga legit Dabarkads patuloy ang paghahatid ng isang libot isang tuwa tuwing tanghalian sa mga manunood at mga solid Dabarkads. Matapos ngang tuluyang mabawi ng T V J at mga legit Dabarkads ang trademark na Eat Bulaga nito lamang nakaraang Sabado ay tuloy-tuloy pa din nga ang pagbibigay nila ng tuwa at saya sa mga Dabarkads. Ngayong araw January eleven sa naging live episode ng Eat Bulaga sa segment na Sugod Bahay ay tila kinatuwaan at kinaaliwan ng maraming netizens at manunood ang kulitan moments ng mga Dabarkads. Narito ang iilang kaganapan sa live ng Eat Bulaga.
Para sa saya ng inyong tanghalian dahil mamaya bubusugin namin ang inyong mga bulsa. Nasaan man kayong panig ng daigdig, pwede kayong manalo. At manalo, handa na rin manalo ang Team Barangay Mayor!
Mayor Manalo! Yes! Boss T V J! Magandang tanghali po, Boss T V J, mga
Kaliwa ng konti para kumasya. Yan. Okay.
Si Bossing gusto ba sumali dito, Sen?
Naku!
Kasi mag magpe-preview ka eh.
Aba, twenty K ito.
twenty thousand consolation pa lang yun, hindi
Ay, talaga ba? Uy, grabe ka naman natin to.
twenty thousand palakpak.
Sandali lang, sir. Sandali lang, pupunta na kami dyan. Sandali lang. Sandali. Pupunta na kami dyan.
Maniwala dyan. twenty thousand palakpak.
Palakpakan lang pala, palakpakan.
Ihanda ko na premyo rito.
Ah, palakpakan, palakpakan.
Sino manalo dito?
Yes, Tito Sen.
Yan.
Para sa, dito sa Bulaga yan, sa
Oh.
Saan yan?
studio.
Sandaan.
Magkano yung bibigay mo?
Sandaan.
Ay, hindi ako patatalo. Dagdagan ng singkwenta.
Wow! one fifty!
one fifty na to!
T V J! T V J!
O sige, alam mo, one fifty.
T V J!
Instruction, instruction. Paano instruction?
Ano?
Paano?
Yes, eto, ganito lang po. Wala pa. Wala pa.
Ganun.
<laughs> Pag sinabi ko naman manalo, doon naman kayo kay Wally, pero nakataas ang kamay. Dito kay Mayor, naka ganon sa cute na mukha, okay?
Pa- paano yung talon?
Lamang na agad.
Paano yung talon, Mayor?
Ganito, bossing, pag ganyan yung talon, hop, ganon.
Ah.
Yan.
Oh.
Pero bossing ikaw, kahit ganyan lang,
Ayaw niya na. Ayaw niya na paupo talaga.
Okay, may, may lakad, may lakad pala ako.
bossing, ganyan lang sa'yo, bossing.
Dito na lang.
Hindi, bossing, ganyan.
May lakad.
Bossing, bossing, ganyan ka lang, oh. Yan.
Ah, okay, okay. Kayo din, dyan. Ready na, ha?
Ready? Ang matalo, five. Ready na, studio?
Ready?
And ready and go! Manalo! Mayor! Mayor! Ah!
May nalagas na!
Ano?
Mayor, may nalagas na dito!
Meron na isa.
Kasi
Sa dito muna kami, dito. Ikaw kasi naka-mayor ka pa agad eh.
Oo, naka-mayor na agad.
<laughs> Congrats, thank you, thank you, brother.
Gamitin sa loob ng bahay ang kanya. Oh yeah!
Ah!
Sarap.
eight two zero.
Eight two zero.
Ay, ilabas nyo si eight two zero. Wala doon.
eight two zero, wala dito.
Bibilangan na.
Yes, baby.
Ay, ay.
Doon muna!
May tanong lang ako.
Ano yun, baby?
Napapagod ka na ba?
Oo. Bakit?
Talo?
Bakit?
Bakit?
Kasi kung napapagod, kasi kung napapagod ka na, ako hindi. Even if I should run a thousand miles, para lang
A thousand miles.
A thousand miles.
May balik ka ba, Miles?
Wala, baby. Ingat lang.